Okay guys, nandito ngayon si Papa Lon sa highway at tayo naglalakad dito. Papunta doon sa may stoplight kasi magsisimba ngayong araw si Papa Lon. Ayan, ang ganda ng bahay dito, may makulay oh. Ayan mga guys, pag nagkaliwa ka dyan, papuntang kuwan dyan, papuntang simbahan. Ngayon, nandito muna tayo dito. Malalaki ng mga ano, dito tayo sa may stoplight. Ay, ginagawa pala dito yung bandang kanan. Pag diniretso nyo yun guys, kasi papuntang kanya, papuntang San Pablo. Pag bandang kaliwa ka naman, pag diniretso mo, papuntang Santa Cruz yan. Ayan. Ganda oh. Ganda maglakad dito. Bago tayo papunta dun sa simbahan, dito muna tayo. Pakita muna natin sa inyo yung mga stoplight dito. Kasi yan, pag kumanan ka dyan, papuntang tawag dito, yung Calauan Laguna. Malapit lang ang Calauan Laguna rito. 15 pesos lang pamasahe. Pero pag papuntang San Pablo, ay 40 mula rito, 40 pamasahe. Ayan o. Ayan, papunta tayo dyan mamaya guys, papuntang simbahan. Ngayon, tatawid tayo dito. Tawid-tawid tayo, tatawid-tawid. Ayan. Ayan mga guys, ang diretso papuntang San Pablo. Ayan, ginagawa pa ng kalsada dito. Ayan, napakaganda oh. Wala na yung papaya rito. Ayan. Maganda tingnan talaga guys oh. Ayan. Ngayon, tatawid tayo yan, mga papuntang Maynila, papuntang Calamba na yan. Ang ganda oh. Yung, ano to tawag? Cactus ata ang tawag nito mga guys. Ayan oh. Yung halaman. Ayan. I love Bay. Ayan, napakaganda. Ayan yung rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal.
Ayan mga guys, tayo ay tatawid na muna dito. Papunta tayo ng simbahan at magsisimba si Papa Lon. Ayan mga guys, nakatawid na tayo dito. Nandito, ayan, doon tayo galing sa kabila. Ayan, ngayon papunta tayo ng simbahan. Tatawid muna tayo dito kasi mainit. Ayan yung mga traditional jeep. Yung mga biyaheng Pagsanjan, no? May biyahe pala dito Pagsanjan, mga guys. Ngayon ko lang nakita na meron palang biyaheng Pagsanjan. O baka napadaan lang dito kasi wala naman talagang bumibiyahe dito. Maliban lang doon sa highway ng daan. Mga biyaheng San Pablo guys, itong jeep ng mga traditional jeep. Kasi dito wala man akong nakitang tawag dito yung mga electric jeep na mga katulad kagaya doon sa Maynila. Ayan, may kubo oh. Ang ganda ng kubo. Maganda yan sa mga resorts mga guys. Yung mga kubong ganyan. Lalo sa mga tabing dagat. Maganda mga ganyan. Ayan, dito na tayo sa papuntang market. Pero mamaya mas magsisimba muna tayo kasi mag alas 4 na. Unahin muna natin ang ating Panginoon. Ayan. Naglalakad lang dito si Papa Lon mga guys ha. Para maipakita natin sa inyo dito kasi pagpasensya nyo na kung lagi na lang tayo dito nagba-vlog kasi alam niyo naman, dami pang gawa si Papa Lon. Ayan oh. Ganda ng mga kuwan dyan, subdivision. Kaya ito yung Barangay Dila. Ayan. Ito naman yung eskwelahan ng Bay, mga elementary school. Ayan.
Yan mga guys, oh. Ganda, oh. Mga eskwelahan nila, lalaki. Bay Central Elementary School, Bay, Laguna. Ayan mga guys. Yan, ito na. Ito yung public market. Dadaanan na lang natin yan kasi tayo ay magsisimba. Papunta tayo ng simbahan. At mamaya na tayo dadaan dyan. Yan, oh, mga terminal ng tricycle. Iba't ibang barangay ang pinupuntahan yan. Ayan. Dito lang tayo palagi. Ikot-ikot muna sa bayan ng Bay. Ayan. Yan yung mga street foods. Ang dami, oh. Mamaya tayo dadaan dyan guys, ha, pagkatapos natin magsimba. Kasi doon tayo sasakay sa highway. Yan yung mga biyaheng Santa Cruz. Dami mga gulay, oh. Yan mga guys, oh, napakalinis yung kan dito. Ang tulay, ang tubig. Ayan, oh. Wala kang basura na makikita dito. Ayan yung tulay, oh. Doon tayo mamaya dadaan. Kasi dyan tayo, uuwi din tayo. Ito yung mga ukay-ukay. Tig-100. Ayan yung mga gulay, ang dami. Ang daming gulay dito. Ayan, mga ukay-ukay. Ayan, oh, dito, ayan ang munisipyo. Ngayon, katatapos lang magpiyesta rito guys. Masaya, maganda dito magpiyesta. Kasi tayo ngayon, papunta tayo muna sa simbahan kasi ayan naman yung simbahan na eh.
Ayan. Meron pa rin palang mga kubo ang natira rito mga guys. Pero yung ang natira dito ay San Agustin. Ayan yung mga kubo. Saka wala na yun dito yung katabi niya dito na tawag dito yung Barangay San Antonio na nanalo din sa pagandahan. Ayan, ito yung munisipyo. Ayan, napakaganda. Ito yung ating isa rin sa pinakalumang simbahan. Itong San Agustin. Ngayon, sisimba muna tayo rito mga guys. Ayan, pasok muna tayo dito. <clears throat> Ayan, si Mama Mary, Papa Jesus. Ayan. Pasok muna ako guys ha. Mamaya na. Yan mga guys, lumabas na tayo at katatapos na magsimba tayo. Katatapos ng mass. Ayan. Pauwi na rin tayo ngayon at papunta na tayo doon sa highway. Ayan. Katatapos lang natin magsimba. Daming mga tao ngayon nagsimba. Punong-puno ang simbahan mga guys. Kaya mga guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay. Simba tayo. Ayan yung munisipyo na isa rin sa maganda din. Ayan. Ngayon, naglalakad na tayo dito. Medyo matraffic ngayon, no? Kasi naglabasan na yung mga tao. Yan yung mga traditional jeep na makikita natin sa harapan natin. Mga biyaheng, tawag dito, biyaheng Calamba. Ayan, San Pablo. Ayan, biyaheng Calamba. Ayan, ito yung mga tawag dito, yung mga ukay-ukay. Ayan, yung mga talong, dami mga okra, mga gulayin. Ayan. Ayan, matao ngayon dito sa public market guys. Pero ang tinda rito ay araw ng Biyernes. Ngayon, kasi maraming tao ngayon dahil araw ng Linggo, nagsisimba yung mga tao. Kasama na rin ako doon. Ayan. Ngayon, papasok tayo dito. Sarap oh, lechon, no? Ayan. Ngayon, ito yung mga street foods dito. Ayan. Ayan, dito tayo. Papunta tayo doon sa highway na mga guys. Uwi na tayo. Ayan.
Hindi na ako papasok dyan, mga guys, kasi hapon na, tayo sasakay pa. Kaya, ayan yung sa looban, no. Maganda rito, guys, ang sa public market sa Bay. Ng buko. Ayan, oh, yung kanilang pahapon na kasi eh. Kaya ayan. Ito yung likod ng public market. Ayan, yung mga tindahan ng mga karne. Hindi na tayo papasok doon. Nakapauwi na tayo. Ayan, mga bilihan ng mga panggata. Yan yung kung magna-CR ka dyan, dito lang kayo si CR dyan, magbabayad lang kayo. Ngayon ako naman ay papuntang highway. Ayan yung mga ano, yung panggata, oh. Yan, dito naman yung tinatawag dito yung slaughter nila. Ayan, yung mga slaughter katayan ng mga baboy. Tayo papuntang highway. Ayan, nandito tayo nasa eskinita. Ang kalalabasan natin dyan ay highway na. Pag-akyat natin dyan sa taas, mga guys. Ayan, highway na. O, di ba? Ganda, oh. Ayan, lakad-lakad. Ito guys, ang ginagawa naman dito, yung nilalaki nila kasi. Dito. Daming mga sasakyan dumadaan, kaya dito na lang tayo dadaan. Yan oh, yung ginagawa nila. Yan yung mga bagong dagdag sang simento yung highway. Ayan oh. Nagawa siya ng panghuli ng isda oh. Ganda yung mga pang trap. Ang dami yan dyan mga isda, guys. Doon tayo sa kabila. Kaya tayo uuwi na, mag-abang tayo ng sasakyan dito. Okay guys, maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga manonood dito. Sa magandang hapon sa inyo. Tayo uuwi na. At patuloy na ni Papa Lon. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kahit God bless. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!